Ito nga ang plano ng LA Lakers para nga sa revenge game ni Luka Doncic laban sa kanyang former team na Mavs. Well, alam naman natin na since the trade ni Luka sa LA ay nagkaharap na ang dalawang team, itong Lakers at Dallas Mavericks. Pero hindi nga natin yon matawag na talagang revenge game neto ni Luka Doncic nang dahil noon ay kababalik lang din ni Luka from injury, tapos si AD hindi pa rin siya naglaro noon, plus ginawa nga nila yon sa home floor netong team ng Los Angeles Lakers. Yes, technically it is a revenge game, pero itong up and coming pag-aharap muli ng Lakers at ng Mavs ay ang masasabi nating opisyal na revenge game ni Luka Doncic sa kanila nang dahil siya nga ay babalik sa kanyang dating home court. Pupunta siya, mga idol, sa bahay ng Dallas Mavericks and will play as an opponent na. Kaya naman mukhang ang team ng Los Angeles Lakers ay pinaghahandaan na talaga ito nga ang kanilang magiging laban sa Dallas Mavericks. At sa sobrang paghahanda nila, mga idol, ay balak nga nila iupo ang kanilang mga starters, most of their rotation players sa rematch game nga nila against sa OKC Thunder bukas. At talagang present nga ang halos lahat ng kanilang mga players sa kanilang injury report. Sabi dito, itong si Luka merong right groin strain, si DFS left ankle effusion, si LeBron left groin strain, itong si Bronny may sakit daw, si Reaves sa kanyang ankle, si Gabe Vincent sa kanya namang tuhod, mga questionable daw sila. And then si Rui naman, mga idol, officially out na laban sa OKC Thunder bukas. At ito nga, mga idol, ang pagpapakita ng Los Angeles Lakers ng kanilang paghahanda sa matchup nga nila against sa Dallas Mavericks. Nang dahil magkasunod din, mga idol, bukas and then sa Thursday. Bukas yung Thunder, sa Thursday naman ang team ng Dallas Mavericks. So kitang-kita nga natin dito, mga idol, na talagang mas pinaghahandaan netong team ng Los Angeles Lakers ang kanilang matchup laban nga sa team ng Dallas nang dahil alam ng bawat isa na ito nga'y talagang opisyal na revenge game ni Luka Doncic at gusto nga ng LA Lakers na fresh ang kanilang mga players, lalo na itong si Luka, para maisagawa niya nga, mga idol, ang kanyang for sure na gustong gawin na ipakita nga sa team ng Dallas Mavericks kung ano ang nawala sa kanila sa pagte-trade sa kanya. And for sure, mga idol, isa nga ito sa mga pinaka-aabangan ng mga NBA regular season games ngayong season matapos nga na gawin yung trade na yon ng Dallas pati na rin ng Los Angeles Lakers. At sigurado nga rin na ang mga Dallas Mavericks fans ay nothing but support, nothing but cheer ang ibibigay dito kay Luka Doncic. Pero sigurado rin, mga idol, na makakarinig na naman tayo ng chant na itong mga Mavs fans na "Fire Nico." Kaya naman dapat na hindi talaga natin palampasin itong ang pagharap muli ng Lakers at ang Mavericks, this time sa bahay na ng Dallas. Yan nga, mga idol, ay sa Thursday, April 10, 7:30 ng umaga. Anyways, mga idol, kung ipipredict nyo ang magiging stat line neto nga ni Luka Doncic dito nga sa kanyang opisyal na revenge game laban sa kanyang former team ay ano sa tingin nyo ang itatala niya? 30 point triple-double or 40 or 50 points? Komento nyo lamang, mga idol, ang inyong mga prediction.